Ayun po, mga ka-idol, no? Hindi pa rin ako nakauwi sa bahay. Buti na lang may reserba akong jacket. Kasi nagkadugo rin yun kasi tinapok sa dugo yung isa kong jacket. Sobrang lakas ng lindol dito, mga ka-idol, no? Kaya sobra ako nag-alala. Yung Maria og sa mga anak niya, nabibiro sa lili. Baka napaano sila. Hindi rin nakatawag sa akin si Maria. Wala rin akong load. Hindi rin ako nakatawag sa kanya. Sobrang lakas ng lindol talaga, 7.6 ang lindol dito sa amin, mga kaidol. Davao. Davao de Oro. Baka naguba yung bahay namin, mga kaidol, kasi kahoy lang yung bahay namin. Yung mga ano, yung bubong buslot pa. Naguba sa lindol ba? Kaya sobrang nag-alala ko, hindi pa rin ako nakauli. Kasi ang daming bandido nakaharang, mga kaidol, nagtatago lang ako. Buti na lang, hindi pa naubos yung tubig ko sa balon, mga kaidol, no? Pinakabot ko pa sa sugat at ito pa rin ininom ko. Hindi ko lang napakita sa video, mga kaidol, no, yung tinamaan ko ng bala, pero nalinisan ko na po itong sugat ko sa tubig sa balon. At bubutangan ko ulit ngayon, mga kaidol, no? Lalagyan ko ulit siya ng tubig sa balon. Iinom muna ako sa tubig sa balon, mga kaidol, kay oo. Kailangan lalagyan ko ulit ng tubig sa balon, mga kaidol, sugat ko, mga kaidol. Kasi kaninang buntag, nilagyan ko ulit. Medyo okay ko na, mga kaidol, makakalakad ako ng dandahan. Sariwa pa rin ang mga dugo, mga kaidol. Tama. Hindi pa ako nakarating sa balon kasi maraming mga bandido nakaharang, mga kaidol. Nandiyan sila Commander Ligaya. Mga tauhan niya. Kailangan kong sa tubig sa balon, mga kaidol, na buhusan. Para madali gumaling yung sugat ko, mga kaidol.
Nagdudugo pa rin mga idol, no? Kasi yung bala hindi natatanggal. Nasa ano mga idol, no? Sa paa kong bala. Kaya dumudugo pa rin. Kaya nahirapan ako maglalakad mga idol, no? Kaya nagtatago-tago lang ako kasi ang daming bandido. Nahanap nila ako mga idol. Pasensya na ako mga idol ha. Hindi ako nakapag-upload kasi wala akong data mga idol. <coughs> Wala rin akong signal minsan. Ilalagay ko muna ito sa bag mga idol, no? Tubig sa balon. May hawakan tubig. Wala rin akong dalang pagkain mga idol. Gugutom na rin ako, saging lang kinakain ko. Salamat din ako kasi marami saging itong hinog. Nakarating na ako dito mga idol sa mga medyo madamo-damo na sa mga idol kasi ano ako mga idol, no? Naglalakad din ako ng ano, konti-konti hanggang sa makarating sa balon mga idol. Mahingi tulong kay Bila. Ang hirap ay ilalakad mga idol, sobrang sakit pa ang kirot. Kahit nilagay ko ng tubig sa balon, kasi nandyan ang bala sa loob ng paa ko mga idol. Hindi pa nakukuha ang bala. Kaya ang hirap ilakad. Dalawang araw po ako mga idol hindi nakapag-upload. Dito lang ako sa sagingan. Wala kasi akong load, wala akong data. Hindi rin ako nakatawag kay Maria. Sana may makakita sa akin dito mga idol. Kasi nahirap na hirap na ako mga idol, no? Nakahirapan ako sa paglalakad. Ang dami pang bandido. Alam ko mga idol, inabangan yung mga upload ko. Kaso lang, wala akong data dito mga idol. Wala akong data ang cellphone ko, walang load. Kaya pasensyahan nyo na mga idol, sana maintindihan nyo ako mga idol. Kasi ginawa ko lang po ang lahat. Makarating sa balon. Kasi sobrang layo pa dyan. Kaya marami pang kalaban. Kaya na ibang lokasyon mga idol, no? Kasi dandahan akong lumalakad. Makarating na sa balon. Hirap na hirap akong lumakad mga idol. Buti na nakita ko ng sungkod mga idol, no? Ito, laking tulong sa akin sungkod. Ito yung ginagamit ko. Kalaban mo ito mga idol. Kailangan ko magtakulilong mga idol para hindi nila ako makita. Daming kalaban mga idol. Takulilong muna ako mga idol ha. Hindi ko makita yung kalaban.
Bantay mo! Ikaw! Ikaw ka!
Dami na mga idol. Buti na lang may taklilong ako nila ako nakikita.
Commander Bungo, Commander Ligaya.
Mga tauhan.
Mga bata. Nani kita mga bata ron. May klase. Eh. May klase karon kinilinog hapon. Eh. Pangitaw na to tong patay sa tong kauban. Sa tong nagpatay sa tong kauban.
Hinanap nila ako mga idol.
Panagan. Panagan, kinapusilan to. Di, oy. Pre! Man! Pre, pre! Hindi ka, pre. Punta niya, pre. Hindi ko. Okay. Bulang-bulang ka, para. Ay, na magitan. Ito, para si Johnny Hunter. Pre. Para mga kwarto na. Uy, no, pagkataon na itong anak ni Johnny. Ang babae, kay para magkwarto na. Kuha na ito ko silang mga kuhan. Mga organ. Mga tahuli. Mga naman. Kidney. Mga kidney. Kuha ito na para mga kwarta na. Bataya, pre.
Hindi na ako nakikita mga idol. Nahirapan kasi ako mga idol. Pagpapatayin ko sila, baka marinig nila yung mga kasamahan niya. Ang dami nila. Pero okay lang, hindi naman nila ako nakikita. Papatayin ko sila mga idol para hindi na sila dumami pa, para mabawasan yung mga tauhan nila kay Commander Bungo. Grabe paghanap na sa akin, hindi ako nakikita.
Pre, wala na pre. Oh, wala.
Hindi nyo na talaga ako makikita.
Pre, ay. Ay, kabala ka pre, makita na natin pre.
Laki ang tulong sa akin, takulilong ko. Kung wala akong takulilong, patayin ako kasi may sugat ako. Hindi ako makatakbo. Salamat Lord. Salamat sa mga kaibigan Diwata. Sa binigay nila sa aking agimat na takulilong. Nakagamit ko.
Pre, pakita lang pre.
Ayan sila mga idol. Naghahanap sa akin. Daming dugo na wala sa akin.
Ha? Hindi na pagkikuan, mawala dire. Pagkag ginascam to. Report na to, mawala dire. Tingnan si Commander Bungog, si Commander Ligaya nga wala to. Kung nagpatay sa atong kauban. Kung si Johnny Hunter, wala. Tara.
Sundan ko mga idol. Baka para patayin ko yung mga yan. Kahit nahirapan akong tumayo, bahala na. May tungkod naman ako.
Tayong pagkain dito namin sa hinog saging. Ayan po mga idol, kakainin ko ito mamaya. Papatayin ko muna itong mga kalaban, mga tao ni Commander Ligaya at mga Commander Bungo, mga alipores nila. Para di ko mahirapan papuntang balon. Ang dami nakabantay.
Ano mo ha kay? Mo sa may kang Commander Ligaya kang Commander Bungo. Report na mo ang wala diri ah. Iyang ipangita. Bantay mo diya. Boss.
Part. Bantay sa diri part, murag di walang ta diri part. Hugot na nila.
Mga hayop!
Patay lagi mo mga demonyo. Mga alipores ni Commander Ligaya, Commander Bungo. Bawasan na mo. Tago sa mo. Ang dami sila. Ang dami nakabantay. Hirapan po ako mga idol makalakad mga idol. Gamit ang tungkod.
Sobrang kuwan yung sugat ko. Sobrang kirot. Sana Lord, makarating ako sa balon. Para makauwi na ako sa bahay. Di ko alam kung anong nangyari sa bahay. Wala akong balita. Super lakas ng lindol. Kailangan ko malaman kung nagiba pa yung bahay namin. Pag nagiba yun, wala na kaming bahay. Saan kami titira nito? Walang pera pampatukod mga idol, no? Kaya ito po malaking problema dumating sa aming buhay na Maria, sa mga bata. Dito pa ako, may tama pa ang paa ko. Di pa natanggal yung bala. Kaya nahirapan ko paglalakad. Ang dami pang nakabantay, ang dami kalaban. Tulungan mo ko Lord, mga kaibigan Diwata, Bila, Diwata nga Diya, kaibigan Siren, Diwatang Mia. Tulungan nyo ako, nandito ako sa sakingan. Parang awa nyo na, Lord. May tao ba dyan? Tulungan nyo ako. Makaalis ako dito, makarating ako sa balon. Para magamot yung sugat ko. Para matanggal yung bala. Dumudugo pa rin hanggang ngayon. Pero nakakalakad naman ako pakunti-kunti kasi binuhusan ko ng tubig sa balon. Na mawawala ang kirot, maya-maya kirot na naman. Kasi yung bala nandyan sa loob ng paa ko. Kaya mahirapan ko paglalakad. Sana may tumulong sa akin dito para mapagamot yung paa ko. Dumudugo pa rin. <clears throat> Kailangan ko dandahan lakad mga idol, no? Para makarating ko balon. Kasi parang walang tumutulong sa akin dito. Maraming bandido. Wala rin mga tao dito. Nangangatal-ngatal pa yung paa ko mga idol. Gugutom din ako. Yan, ang saging yun, kakain ko yun mamaya. Dadalhin ko yun, nilagay ko sa bag. Ay, ay. Dumudugo na naman. Ay. Ay. Tulong, sakit. Pare, tungkod. Malapit na ako sa kalsada.
Sakit yun. Relax ng konti kasi sobrang sakit ng paa ko. Salamat Lord, malapit ako sa kalsada. Eh, kalaban naman. Patay na naman to. Hindi naman naubos-ubos itong mga taong ligaya eh. Bungo. Dito na naman sa bantay na naman dito. Tatlong araw ko na ngayon. Dito pa rin ako sa kasagingan. Natrap pa rin ako dito. Wala naman tumulong sa akin dito. Kundi sarili ko lang. Hirap. Sakit.
Dito nakabantay mga idol. Nahirapan ako maglakad pero okay lang. Hindi naman nila ako makikita. Yung isa tagak sa kanal. Tagak. Yun. Yun. Tagak. Da.